Puspusan ang pagtulong ng pamahalaan sa mga labis na naapektuhan ng mga bagyong humagupit sa bansa. Si Faith Santiago, una sa balita.
Nananatiling mahigpit na nakamonitor ang Department of Social Welfare and Development sa iniwang epekto ng habagat at magkakasunod na bagyong Mirasol, Nando at Opong na nanalasa sa bansa. Ayon sa D S W D, as of September twenty-nine, mahigit siyam na libong barangay na ang apektado mula sa N C R, C A R, Region one, two at three. Kasama rin dito ang Calabarzon, Mimaropa, Region five, six, N I R, Region seven hanggang twelve at B A R M. Papalo na sa mahigit isang milyong pamilya ang naapektuhan ng bagyo, nakatumbas ng mahigit tatlong milyon at pitong daang libong individual. Sa ngayon, may mahigit tatlong daang milyong pisong Quick Response Fund pa ang D S W D. Gayun din, may nakahanda pang mahigit dalawang bilyong pisong halaga ng food at non-food items na maaaring ipadala sa mga mangangailangang lugar. Batay sa tala, nasa mahigit dalawamput pitong libong pamilya ang nananatili sa evacuation centers o katumbas ng ninety-seven thousand na residente, habang mahigit isang libong pamilya naman ang nasa open evacuation centers. Nakapamahagi na rin ng ilang serbisyo ang ahensya ng kanilang social protection services tulad ng child-friendly space, women-friendly space at psychological first aid. Sa kabuuan, nasa mahigit limang libo na ang naitalang mga nasirang bahay, habang mahigit dalawamput walong libo naman ang mga bahagyang nasira. Sa ngayon, aabot na sa mahigit two hundred twenty-four million pesos na halaga ng humanitarian assistance ang naipamahagi na ng D S W D. Nauuna sa mga balitang totoo at laging bago. Faith Santiago, AlaUNasaBalita, Congress T V.